May ilan sa ating mga kababayan na imbis na sumama po sa buong prusisyon ay nag-abang na lamang sa pagpasok ng imahen ng Poong Hesus Nazareno sa simbahan. Saksi live si Von Aquino. Von?
Connie, sabik na nag-aabang ang mga deboto sa pagdaan ng andas ng imahe ng Poong Hesus Nazareno sa Quezon Boulevard. Ang kanilang sakripisyo at hirap, iniaalay daw nila sa poon. Habang papalapit sa Quiapo Church ang andas ng imahe ng Poong Hesus Nazareno, unti-unti ring naghigpit ang mga pulis. Nag-human barricade sila sa Plaza Miranda para harangan ang mga deboto na posibleng tumawid sa railings papasok sa plaza. Binantayan din nila ang entrada sa Villalobos Street. Kinokontrol ang pagpasok ng mga debotong magsisimba at papasok ng simbahan. May deboto pang hinimatay habang nakikinig sa misa sa Plaza Miranda. Agad naman siyang dinala ng medics. Sabik namang nag-abang sa Quezon Boulevard ang ibang deboto, tulad ng magpinsan na sina Jojo at Rodolfo na dito na nagpahinga matapos raw nilang makahawak sa lubid ng andas. Inabangan na lang daw nila ang pagpasok ng imahe ng poon sa simbahan.
Magaan ang pakiramdam. Parang nasabi mo sa kanya na maayos. Ma masabi mo yung dasal mo. Malaking bagay kasi pag nakahawak ka sa lubid, lahat ng hinihiling mo ibibigay niya.
Ang mag-anak na Elehorde sa kalsada na rin nahiga habang naghihintay sa andas. Ang panata sa poon, naipamana na rin daw nila sa kanilang mga anak.
Siyempre sa panana, pananampalataya nyo po, kahit maraming tao, sige, kakayanin. Basta ano, malapitan lang si masamahan, pabalik ng simbahan.
Sa daanan na rin sa labas ng establishmento malapit sa simbahan, naghapunan ng pamilya Galado habang naghihintay.
Ayos naman, kahit medyo hassle, masaya sama-sama.
Samantala sa mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong pista ng Nazareno, umaasa siyang magiging inspirasyon nito sa lahat na maging mabuti sa isa't isa at magtiwalang magiging mas maganda ang hinaharap. Connie, bago mag alas diyes ngayong gabi ay binuksan ng mga pulis yung railing dito sa Plaza Miranda sa bahagi nitong Quezon Boulevard. At live mula rito sa Maynila para sa G M A Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.